Noong October twenty-eight, bumagsak ang piso sa fifty-nine point one three pesos per U S dollar. Ito ang pinakamahina sa ating kasaysayan. Kaya tanong ng marami, mahina na ba ang ekonomiya natin? Ang halaga ng piso kontra sa dolyar ay usapin ng supply and demand. Kapag tumaas ang demand para sa dolyar, halimbawa kailangan ng mga importers o ng mga investors, or kung kumonti ang supply nito, natural lang nalalakas ang dolyar kontra sa piso. Hinahayaan ng Bangko Sentral na gumalaw ito ng malaya dahil nasa floating exchange rate regime tayo. Ibig sabihin, merkado ang nagtatakda ng palitan at hindi gobyerno. Ibang-iba ito sa sistema natin sa malaking bahagi ng twentieth century kung saan fixed ang palitan. In other words, meron tayong fixed exchange rate regime. Sa katunayan, nung panahon ng mga Amerikano ay nasa two pesos kada dolyar lang tayo. Ngayon, halos sixty pesos na. Actually, hindi naman lagi masama ang mahinang piso. Bad news ito para sa mga nag-i-import dahil ang presyo ng mga ini-import natin tulad ng langis ay tataas. Pero good news ito para sa mga exporters dahil yung mga benta nila abroad ay magiging mas mura sa paningin ng mga foreigners at mas marami tayong mabebenta. Good news din ito para sa mga O F Ws na nagpapadala sa kanilang mga pamilya dahil mas malaki ang katumbas na piso na mae-enjoy ng kanilang mga kamag-anak. In short, bawat galaw ng piso kontra sa dolyar ay merong winners at losers. Hindi porket mahina ang piso ay masama na ito. Ngayon, sinabi ng Bangko Sentral ng Pilipinas o B S P na isang maaring dahilan ng paghina ng piso lately ay ang pangamba ng merkado sa humihinang ekonomiya natin. At posibleng may kinalaman yung iskandalo na pumutok ngayong twenty twenty-five tungkol sa infrastructure corruption. Kaliwa't kanan yung mga business groups na nagsasabi na kailangan ng maresolba ng Marcos administration itong large-scale corruption pagdating sa infrastructure projects. Dahil marami na raw na investors ang nawawalan ng kumpiyansa sa ating bansa. Kapag ayaw mag-invest ng mga negosyo ay lilipat sila at mag-i-invest abroad. At para gawin yun ay kailangan nila ng dollars. Kapag mas mataas ang demand para sa dolyar ay mas hihina ang piso. Kaya tandaan na ang mas mahinang piso ay maaring sintomas at hindi sanhi ng mga problema ng ating bansa, tulad ng mababang tiwala, pagtamlay ng ekonomiya at malawakang korupsyon. Kung gusto nating lumakas talaga ang piso, kailangan munang lumakas ang kumpiyansa sa ating ekonomiya.